Ayan mga kapanay, ayan, ready na ako para sa kasalan. O, ganito lang ang aking itsura. Nagpakulo tayo for today's kasalan. Mehndi night ngayon. Ang kika ikakasal pala ay pamangkin ni Adeel na babae. Kanina wala akong kwintas. Kaya nga lang kasi parang sobrang simple kasi pagka itong bulaklak lang na puti ang hikaw ko. Kaya naghanap ko ng pwedeng iterno. Total puti na may hikaw ko. Ay sinuot ko na rin tong perlas. Ala kasi pag wala kasing hikaw parang sobrang simple. Kanina wala akong, ay pag, pag walang kwintas. Kanina wala akong kwintas, eh isinuot ko. Ayan, sinuot ko yung kwintas ni Imelda Marcos. <laughs> Tapos, meron tayong paribo na naman sa ulo. O, talikod ako nang makita nyo. O. O, nakita nyo na. O, baka naman pati yung garapatang lumalakad dyan, eh nakita nyo, huwag nyo pansinin. Ganito lang yung style ng aking buhok. Napakasimple lang, tapos pinakulot ko. Gusto pa nga nila yung taas-taas ang pang ganon, yung may style pang pag ganon-ganon. Sabi ko, eh wag na, wag na kako, basta kako, iganyan mo lang, okay na. Ilagay yung ribbon. Ayan, ganito lang pala ang aking suot mga kapanay. Yung kulay blue ito, na, yung matagal ko nang binili, ngayon ko pa lang siya naisuot. Hmm. Ayan mga kapanay. Bagay lang sa akin ganitong damit kasi hindi, hindi pumipit yung mga ano natin dyan, yung mga bil-bil-bil-bil natin sa katawan. Hmm. Ayan. Tapos yung shoes ko, ayan, ganyan, ganyan itsura ng shoes. Yung binili ko sa Montanto na shoes. Dito sa, ano, dito, ganyan itsura niya. Ay, ngayon pa lang, andito pa ako sa bahay, ngalay na ngalay na ako, ha? Eh, paano pa kaya akong tatagal sa kasalan yan? Eh, magsasayawan pa naman doon. Ganyan pa naman magsasayaw doon. <laughs> Mga palakpak na ganyan. Eh, eh, paano ko sasayaw niya? Eh, syempre, pag ganun, dapat yung paa ay ano yan eh. Aangat din eh. Hmm, gaganon yan eh. <laughs> Sayaw na sayaw pa naman ako. Sayawan ngayon eh, Mehndi night. Kaya mapapalaban tayo ng sayawan doon. Hindi naman pwede ikana dito yung budots. Eh, baka mamaya eh, bangagin ako sa litiran ako ng pamangkin ng ano ko, ng biyanan ko. Ano ba ginagawa mo ha? Uwi ka na nga. <laughs> Ayan, ganito lang ang ating itsura. Ang makeup natin ngayon ay medyo matured tayo ha. Lalo na yung kilay natin na mahaba na maitim. Kajel kasi ang ginamit ko dyan, na pang trinay ko ba, eh, ayan natin, try-try ba, pamisa-misa. Tapos ang ating kasing lipstick ay kulay maroon. Mm. Kulay maroon yan. Gabi naman eh. Ayan nyo na mga kapanay. O, ayan, ganito lang ang ating itsura for today's kasalan, mga kapanay. O, okay na yan, ano. Pwede, pwede nang makipag, ano niya, makipagpasiklaban. Isusuot ko sana yung relo ko, ano, yung relo ko na matagal na. Ay, sira na pala. Hindi na umaandar. <laughs> Hindi naman pwedeng isuot ko na hindi umaandar. Baka may magtanong, eh, anong oras na? <laughs> Mapahiya pa tayo, di ba? <laughs> Ay, wag na magrelo pa ako. O, ayan mga kapanay. Tapos ito pala, dupata ko. Pag ano, bababa ng sasakyan, dapat nakadupata ka.
Pagka, pagka nasa loob na, puro babae na, pwede ka nang, pag ano ka nasa sasakyan, ganito, tsura ko, pag nasa sasakyan. Pagka baba na, nasa loob na ako ng marriage hall, nag-uhubad na akong ganyan. <laughs> Para saan pa pakulot kung di nila makikita, ano? <laughs> O, ayun mga kapanay, oh. Ganyan lang ang ating itsura, ha? At kami lalayas na, kanina pa ako hinihintay. Bye-bye!